Go! Okay. Go! Atak, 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 atak. Good morning mga boss. Woo! Napagod. Nag-practice kasi kami ng ano, ng attack. Attack, attack, ganun. Ha, kawawa ko. Hindi ko mahabol, hindi ko ma-check. So, suot namin yung bagong jersey ngayon. Yan oh. Giro de Italia. Kay Bing, Miluoto. So, sponsored po yan kay Sir Caronan. Ha, hindi ako makapagsalita, grabe. So, dito tayo ngayon sa may Liwan Enrile. Kakain lang tayo ng tinapay sa baba. Sarap kasi yung tinapay dun. Mga boss, iniwan-iwan na naman ako. Woo! Sobrang pagod. Papunta pa lang kami. Paano ba naman kasi 2 weeks na rin na hindi nagkapag bike. Balik sa una na naman. Itong part mga boss, magandang pag-ensayuhan dito dahil ahon, tapos maganda yung daan. Aspaltado. Kaso lang, ang hirap para sa akin mga boss. Parang sasabog na yung dibdib ko. Ayun, buti nantay ako ni Bing. Actually boss, itong daan na to ay papunta sa Tabuk. Tabuk City. Kaya marami siyang ahon. Pero maganda naman sa ngayon, lusong. Ang mahirap dito pagbalik, haba ng ahon. Oh, ayan, nandito na tayo sa Hernandez Bakery, yung masarap na bakery dito sa may Liwan. Or ano bang lugar to? Ayun, basta Liwan. So, ito yung mga tinda nila. Nandito na si Bing. Naiwan, may kausap siya. Maganda yung damit niya, oh. Ang ganda ng damit mo, Bing.
Pangit
Ha? Kitang-kita ka sa daan. Pakita mga i-flex mga Meloto Cycling.
Wow. Andito po kami sa bakery.
Favorite bakery.
Ito ang favorite bakery namin dito sa Liwan, guys.
Lahat.
Itong Hernandez Bakery. Masarap kasi yung ano nila dito.
Ha?
Ano yun? Yung Spanish? Spanish bread with ano. Pag kinain mo yan, magiging Spanish ka. Tignan mo. Kikita nyo. Kagaling ko lang sa sakit, guys. And nafe-feel ko yung sakit sa... Ramdam na ramdam ko yung aftershock. Ito. Ay, ito, yung parang... Ito na. Spanish bread.
Ayaw mo to?
Porque contigo yo yes. Ang galing, guys. Naging Spanish.
Hindi naman Spanish yan.
Hindi ba yung Spanish?
Chabacano yan.
Porque? Spanish ang porque? Pero, ata...
Pero kanta ng Chabacano yan.
Ah. Ito ba?